Magandang umaga sa inyo, mga kaludi. Dahog suman. <clears throat> Ikaw nagdahog suman kusog. Hindi man gunay siya patutoy og di hawiran god. Hindi patutoy og di hawiran. Oh, sobrang init na naman ang ating panahon ngayon, mga lodi. <clears throat> Ito na yung tahop na gideliver, mga kalodi, oh. Pag umulan, mga lodi, ilagay natin to sa mga punong saging at sa punong niyog. Ilagay natin yan. So sa araw na to, mga lodi, ay maglugi ta, mga lodi. Na igamay na tong lubi nga nakuha, mga lodi. Maglugi tarong adlaw. Ito na yung lugar na minawiran ko, mga lodi. Grabe yung init yung araw natin, mga lodi, oh. Grabe. Grabeng silaw. Yung mga lodi, oh. Hindi pa natin natapos pag mawer to, mga lodi. Sa sobrang init, mga lodi, tayo ay magpahinga minsan magmawer kasi grabeng init. So ayun, mga lodi, mayroon pala tayong good news, mga lodi. <clears throat> Yung ating gibrid na alimokon ay nag-itlog na, mga lodi. Malapit na tong mapisa, mga lodi. Pero hindi natin to i video sa malapit, mga lodi. Baka hindi na mubalik sa dyang itlog, mga lodi. Kaya i-update ko lang kayo, mga lodi, pag mapisa na yan, mga lodi. No? Ito na yung area natin, mga lodi, na malinis na talaga, mga lodi, na minawiran natin, oh. Grabe. Ganda tingnan, mga lodi, basta malinisan natin. So ayun, mga lodi, mayroon tayong namunga na saging, mga lodi, oh. Yung niyog natin, mga lodi, madaming bunga, mga lodi, oh. Grabing bunga, mga lodi.
Itong mga niyog na to mga lodi ay palinisan ko mga lodi. Pero yung maglinis nito mga lodi ay busy pa kaya hindi na nalinisan pa. Ito mga lodi, mayroon pala tayong saging pa dito mga lodi oh. Madaming namunga dito mga lodi. So ayun mga lodi, yung ating pinugad na manok mga lodi oh. Yung 9 na piraso na sisiw mga lodi, pinakawala na natin mga lodi. Ito na mga lodi oh. Ayun mga lodi. Ganda tingnan mga lodi. So ayun mga lodi, yung ating pinugad na bibi mga lodi. Ito na mga lodi oh. <clears throat> Himsog na sila mga lodi. Ito mga lodi ay yung pinugad natin ay may tatlong natira na itlog. Yung tatlo ay pinalimlim ko sa manok mga lodi. May napisa din yung dalawa. Yung isa ay bugok mga lodi. Kaya 9 na piraso na yan mga lodi. Sa sunod na araw mga lodi, baka bukas mga lodi ay pwede ko nang ibukod yung ina mga lodi. Isama ko na yan sa mga malaki mga lodi yung ina, yung mga sisiw, yung binukod ko na 7 piraso ay isama ko na sila sa 9 na piraso mga lodi. <clears throat> So ayun mga lodi, ito pala yung ating lugion mga lodi. Kasi sabi ng aking nanay, nanay na mama, na lugion daw na mo kay labong nailubi nga nangatagak sa sobrang kusog ag hangin mga lodi, nangatagak na mga lodi. Ito na mga lodi. Ito na mga lodi oh. Baka bukas mga lodi ay isama ko na to sila sa 9 na piraso mga lodi. Itong mga sisiw na to. Ko ay pakawalan ko na mga lodi para makatipid tayo sa pagkain kasi malakas kumain ng feeds yung ating bibi eh. Ito yung inahin. Eh, so ayun mga lodi, hindi ko pala na kawalan yung pinakawalan yung ating pabo. Binukod ko kasi ito mga kalodi, basta magpatuka ako kasi hindi makakain sa isama sa mga manok. Oh, gawas na. Medyo malaki na sila mga lodi. Tayo ay magpadami ng pabo mga lodi kasi yung karne daw ay masarap daw. Sabi nila mga lodi. Sobrang ganda talaga tingnan mga lodi basta malinis yung paligid natin. Yung mga manok natin mga lodi ay makikita lang sa paligid mga lodi pag malinis yung ating area.
Ngayon si mama, mga lodi, nagpatutoy sa kambing. Ito ang kanyang assignment palagi, mga lodi. Kasi yung ina nito, mga lodi, ay hindi magpatutoy, mga lodi, basta hindi hawakan. Kaya ganito ang ginagawa niya, mga lodi. Nakakatuwa naman tingnan, mga lodi. <laughs> Medyo malaki na yung mga anak niya, mga lodi, oh. Mi, mi. Kung bakit tutoy kay gihawiran na imong inahan. Anak noon. Baliktad ay, mga lodi. Kas po mo tutoy gatas ng inahana kay kusog mo tutoy. Medyo nagpasalamat ako, mga lodi, kasi may nag-deliver na sa atin ng tahop, mga lodi. Pero sabi niya, mga kalodi, yung nag-deliver, kasi yung may-ari talaga ng galingan, mga kalodi, ay sinabihan ko talaga, mga lodi, nga dito na magtapon sila ng tahop nila, mga lodi. Dito na area, mga lodi. Bakit ako nagpatapon ng tahop dito, mga lodi? Kasi itong tahop na to ay ilagay ko sa mga tanim ko dito, mga kalodi. Kasi itong area na to, mga lodi, ay kataniman ko din ng mga punong saging at niyog, mga lodi. Medyo malinis naman, mga lodi, kasi palagi kong nilinisan. Kasi yung pumunta ako ng Davao, mga lodi, grabe talagang kapal yung damo dito, mga lodi. Sa Bisaya pa, mga lodi, ay hindi na masuot, mga lodi, sa kapal ng mga damo. Grabe. Kaya pag uwi ko, mga lodi, galing Davao ay nilinisan ko to, mga lodi, para yung mga manok natin pag pakawalan dito makikita lang natin. Kasi pag hindi natin linisan to, mga lodi, ay yung ating mga manok ay mawala, mga lodi. Nakawin, mga kalodi, kasi yung mga magnanakaw dito lang sa ating mga kapaligiran. Hindi natin alam kung kapitbahay ba yan. Kaya nilinisan ko, mga kalodi. Ayun, mga kalodi. Masaya naman yung ating mga manok dito, mga kalodi, kumakain, mga kalodi.
Ito mga inahin na to mga kalodi ay malapit ng mangitlog. Itong iba dito mangitlog na kasi may 21 na tayo na inahin na manok mga kalodi. Medyo madami na mga kalodi, kaya medyo masaya na ako mga kalodi kasi madami na tayong mga inahin. Ito mga lodi oh. Yung iba dito mga inahin mga lodi ay naglimlim na mga lodi. Ito mga lodi. May nag-itlog din tayo mga lodi. Ito naglimlim din mga lodi. Ito dito maghigda yung ating mga manok paggabi, dito magdapo. So yun, dito yung ating mama nagkuha ng itlog. Daghang itlog ma? Ha?
Walo.
Walo? Nagsabod man guna.
Anong sabod na eh?
Sabod.
Kada malumlum.
May nangka na din tayo mga lodi oh. Mga namunga na gatong nangka. Ito pala yung ating kulungan ng ating mga alagang alimukon mga lodi pag makahuli tayo. May bunga na yung ating nangka mga lodi. Medyo malaki na mga lodi. Masarap talaga mga lodi basta may tanim tayo. May aanihin talaga tayo mga lodi oh. May bunga na din mga lodi. Sa sobrang init mga lodi, tagal na lumaki mga lodi. Sa sobrang init yung panahon natin. Matagal lang hindi umulan, mga 2 buwan na yata. Kaya grabe na. So ayun mga lodi, tayo ay magbiak ng buko mga lodi para maglugi na tayo. Ito na mga lodi oh. Pisahan na natin mga lodi, abang-abang lang sa ating video mga lodi. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga lodi, pwede kang mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga video gagawin. So ayun mga lodi, pisa na tayo mga lodi.
Butbot mga lodi oh, butbot.
Mga lodi, oh. Bot-bot. Bot-bot sa lubi. Bot-bot na po. Eh, hagbong.
Oh, grabeng init mga lodi. Init ng panahon.
Oh, inita. So yun mga kalodi, buwan na to mga kalodi para mauga. So ayun na mga kalodi. Nabilad na natin sa araw mga kalodi oh. Ito na mga kalodi. Grabing init mga kalodi. Ito na mga kalodi. Oh, grabing init. So ayun mga kalodi. Pinawisan tayo mga kalodi oh. Sa umaga. Exercise na exercise talaga. So ayun mga kalodi. Abang-abang lang bukas mga kalodi kasi maglipat tayo sa ating sisiw na bibi mga kalodi. Pakawalan na natin yung ina. So ayun mga kalodi, dito lang nagtatapos ang ating video. Peace!